Kasi in the first place, you did not want me to be president. Because I do not belong to any of the ruling elite in this country. Putang ina ninyo, hindi ninyo po ako president. I am not your president. Manigas na kayo. Para sa tao ako. Kasi ang tao ang nagboto sa akin. Biro mo, six million ang majority ko. Despite of your lahat na propaganda tinapon ninyo. Of late, ito si Tatad. Siya yung may sabi na ako raw may, may uh, every time yan, ako raw may, ano, may uh, cancer of the colon, tapos naoperahan na ako, ganon, ganon. Well, sige rin ako. Ako sa kabalik-balik na dyan sa